Welcome sa isa na namang napakawalang kakwenta-kwentang movie review dito sa balat ng YouTube. Dito yun. Ako yung nag-review. Ako nga pala si Bossbry Saligay at pag-uusapan natin ngayon yung movie na medyo naging controversial kasi may natamaan siya na community. Ito yung movie na Pantasya ni Tami na kapapalabas lang ngayong araw sa Vivamax. So, ang bida rito si Azi Acosta, Jiad Arroyo, Ali Asistio, Erica Balagtas, Zia Zamora, directed by Topel Lee and Easy Ferrer. So, ano ba yung community na tamaan na to? Itong Pantasya ni Tami ay tungkol sa isang babae na mahilig sa anime. So, mahilig siya mag-cosplay, mahilig siya gumawa ng mga, magbasa ng mga stories na tungkol sa anime. Hindi pala stories tawag doon. Manga pala ang tawag doon. <laughs> So, ayun. Mahilig siya magpantasya. Kumbaga, yung mga binabasa niyang manga, parang nauwi sa pantasya niya lang. Tapos ang ginagawa niya is, nagsasarili siya. So, medyo naging controversial tong movie na to kasi nagalit yung mga anime enthusiast. Ba't kaya nagalit? Eh, parang ano nga to eh, way ng pag ano lang naman to, kumbaga interpretation lang naman ng movie dun sa mga nangyayari sa mga convention, sa mga nagko-cosplay. Pinakita dito kung paano ginagawa yung gravure. Gravure yung way na parang magbebenta ka ng mga, hindi ko alam kung tama yung pagkaunawa ko. Parang gravure, parang picture siya. Parang sexy or parang sexy. Kasi pinakita dito sexy yung suit ni ano eh, ni Azi Acosta eh, ni Tami. Tapos, ang parang tema, parang kung ano yung mga post niya, mga sexy para mga pang-akit ng more fans or subscribers. So, yun. Nakilala niya dito si Ken sa isang convention. Tapos tong si Ken may studio. Tapos yun, nagkain laban sila. Tapos, si Ken yung kumbaga gumawa ng paraan para makilala to si Tami sa larangan ng cosplay. Pagiging cosplayer at pagiging anime enthusiast, no? Kumbaga siya, isa siyang photographer, may studio siya. Tapos ginawa niya ng mga pictures tong si Azi Acosta. In return, parang may kapalit. Anong nangyari? Nagsasex sila. Tapos yun yung pinakabayad. <laughs> Tapos hindi alam ni Azi Acosta na itong si Ken pala ay may lihim na ginagawang, kumbaga, ibibideo ka niya, gagawa ka niya ng ng favor. Diba, picturean ka niya, gagawa ka niya ng mga kung ano-ano, website or kung ano-ano pa. Pero may kapalit. Pag nag-sex kayo, i-video niya. Tapos, in the end, nalaman ni Tami na namba-blackmail pala to. So, marami silang mga nabiktima na anime enthusiast and cosplayers. So, ba't ba nagalit yung mga cosplayers? Hindi ko alam kung ba't kayo nagagalit dito sa movie na to. Eh, kung nagalit kayo, siguro, totoo itong nangyayari dito sa movie na to. Nangyayari talaga sa totoong buhay. Di ba? Ba't kayo magagalit? Eh, ano lang naman to eh, gawa-gawa lang naman to eh. Ba't kayo nagagalit? No, ibig sabihin, nanonood din kayo ng Vivamax. <laughs> So, ibig sabihin yan, ginagawa niya rin talaga sa totoong buhay yung nangyayari doon sa pinakita sa Vivamax. Kaya kayo nagalit. Ano? <laughs> Ganun lang yan. Kung ano, kung wala kayong ginagawang ganun, ba't kayo magagalit? Eh, alam niyo naman na interpretation lang, adaptation lang naman ng nangyayari sa cosplaying world or community yung ginawa doon. Di ba? Eh, nag-iisip eh. <laughs> Hindi, joke lang. Ayun nga. So, ganun lang yung nangyari, no? Doon sa, ano, mas mababaw lang naman yung ganitong kwento na to eh. Si Tami or si Azi Acosta, hindi siya pinapayagan ng tatay niya, si Ray PJ, hindi siya pinapayagan ng nanay niya, si Shirley Fuentes, na ganun yung ginagawa niya, nagko-cosplay-cosplay siya, gumagasta siya ng pera para sa pang-cosplay niya. Parang ganun, parang hindi siya suportado. Yung tatay niya, suportado siya, pero yung stepmom niya, parang stepmom yun eh, si Shirley Fuentes, hindi siya suportado. So yun, nandito rin pala Shirley Fuentes saka si Ray PJ Abellana as parents ni Azi Acosta. Ay, tataka ko yung itsura ni Shirley Fuentes. Parang tumanda na siya na hindi mo na, mukhang addict yung itsura eh. Parang payat ng mukha eh. So anyway, kung i-rate ko itong movie na to, siguro ano siya. Ano kaya? 6 out of 10. Parang tingin ko ito yung pinaka-worst na movie ni Azi Acosta, no? Na sa lahat ng ginawa niya. Ito tingin ko ito yung pinaka-worst na movie. Ang naging maingay lang siya dahil may natamaan niya siya na community, which is yung anime community, sa yung cosplayer community. Pero tingin ko ito yung pinakawalang kwentang movie na ginawa niya. <laughs> Sorry ah. Sorry doon sa director, Mr. Topeli and Easy Pereira. Pero para sa akin, medyo masyadong bakya yung kwento eh. Parang gano'n lang, babaw lang na nangyari. Isang cosplayer na parang blackmail nung photographer niya kasi meron silang sex video, parang siniraan siya, ganun. Masyadong mababaw. Yan, 6 out of 10. Panoorin siya kung gusto niyo siya panoorin sa Vivamax. Yeah! Sa Vivamax. Hindi nyo ba alam, ito yung pinakamagandang movie streaming app. <laughs> So yun, yun lang masabi ko sa movie na to. Salamat sa mga sumusuportang kampon. Salamat sa mga patuloy na nanonood dito sa channel ko. Alam kong bumalik ka dito eh. Alam kong clinic mo yun eh, oh, para mapanood yung movie ni Azi Acosta eh. Nari ka pa eh. Alam ko yan eh. Review lang to. Kaya nga ano eh. Nakasulat naman dyan sa title yung ano eh, nangyari dito sa video na to eh. Anyway, salamat pa rin. Kung nag-subscribe ka, salamat. Kung nag-comment ka, salamat. Kung nag-like ka, salamat. Masabi ko lang, nasa tamang daan ka.